Ayan. Nagtumbahan ang mga mangga sa kalsada. Pati mga wire ng kuryente dito sa Macayug, Mangaldan. Nabuwal sa lakas ng hangin. Yan, mga mangga. Mga wire ng kuryente. Yan, nabuwal. Wala tayong madaanan. Ikot tayo. Walang daan. Yan, nagtumbahan yung mga poste. Yan, tinatanggal na yung mga puno. Natumba. Mga puno. Lakas pa rin ng ulan dito. Yan, nabuwal yung mga puno. Kalsada. Tumbada lahat ng saging. Natumba yung ano. Tumba siya. Sayang yung kaimito, natumba. Sayang yung mga saging. Hmm.